Pinipicturean niya ako.
Hindi.
Nakutubahin.
<laughs> Uy! Sumablay. Yang three hundred ampere hours na battery na yan ay kaya nang pagganahin ang mga ilaw, ang ref, electric fan, T V, washing machine, at pati aircon, lalo kung tirik ang araw maghapon. Okay, magandang araw sa ating lahat. Yung nilalaman ng vlog ko ngayon ay eto, kakaiba ulit. <laughs> Naging random na yung ko-, mga contents ko dahil, ah, hindi na lagi-lagi sa bukid. So yung content ko ngayon ay tungkol sa aking setup ng solar. Ayan, two thousand one hundred watts na panel. Eto, ito mismo yung nasa labas na inilipat ko na dyan. Ang ideal talaga dyan ay sa bubong. Ayan. So originally, sa bubong yan nakalagay, no? Pero nitong bagyong Pepito ay tumimbuwang yung apat na panel. Tig two fifty watts yung mga yan, kaya one thousand. Pinakabit ko ang mga yan two thousand eighteen. Yan. At <clears throat> ito yung setup. Uh, one thousand watts na panel and then six hundred A H ampere hours na battery. Yung gel type. Ito sila. Pero two thousand twenty-two humina na ng humina. Ayun, kailangan ng palitan pero hindi ko agad napalitan. Nito na lang naobliga nung pagkatapos ng bagyong Pepito. Yung one thousand watts na setup na yan, okay na yan. Kung mga basic appliances ay kayang-kaya ng patakbuhin ng mga yan, lalo pag maaraw. So kapag araw, patay yung Aurelco, ang ino-on namin lagi ay yung solar. So nagagamit yan sa ref, nagagamit yan sa electric fan, nagagamit yan sa washing machine. Yan. Pero kung gagamit kami ng water pump, dahil malakas humigop yon, kinakailangan namin patayin yung ref kapag nakasaksak. And then, nagagamit ko siya dati hanggang mga eleven ng gabi. Tapos eleven ng gabi, tutunog na yung inverter. Ibig sabihin, kinakailangan ng, ah, patayin kasi mahina na yung battery. So, okay na sa akin yung dati. No? Yun nga lang, after four years, two thousand twenty-two, talagang mahina na. Mga hapon, mga alas sais, tutunog na yung inverter. Yan. So, itong setup na to, ito yung ikalawa. Ang pinakauna talaga, yung mga twelve volts lang na setup. Yan. Ito kaya kung mapapansin nyo, dala-dalawa yung bumbilya dito sa bahay. Kasi yung isa dyan, twelve volts. No? Yung ceiling fan na to ay twelve volts din ito. Nakarekta siya sa battery. Yan.
So from isa, naging dalawa, naging tatlo, hanggang naging apat. At kapag kinakailangan namin o gusto naming manood noon ng T V, so gumagamit ako ng yung maliit na inverter para magamit namin yung two twenty. Yan. Sa electric fan, sa washing machine, ganun din. Pwedeng pwede rin itong gamitin noon. Pero nag-decide ako na gusto ko ng mas malaking setup, kaya ito, nagpakabit ako ng two thousand eighteen ng one K. Ayan, so last December pumunta kami sa Dagupan. Ito, dito pala ang murang bentahan o bilihan ng mga gamit sa solar panel, battery. Ayan. Yung battery na kailangan ko, tinetest nila bawat isa bago ipack.
Sir, na three point three.
At yung mga battery na yan na three hundred A H ay Full.
three point three. Sige, pinipicturean niya ako.
Hindi.
Nakakabahin.
<laughs> Nagka Mamaya.
Yung assist mo yung dalawa, yung nabulol ka eh.
thirty-seven thousand seven hundred.
Ayaw mo na. Record, kasi
Na dito sa bahay, agad naming sinet yung mga battery kasama nung dalawang veterano sa pagsusolar na mga kasama ko. Yun nga lang, mm. <laughs> Sumablay.
Yan na nga yung sana.
one K lang yung aking solar panel. Medyo mabibitin dito sa three hundred A H na mga battery. Pero okay lang. Soon, magdadagdag na lang ako ng isa pang panel. At, at sinet up na rin nila para daw mag-balance yung mga battery na yan bago ikabit sa panel. Yang three hundred ampere hours na battery na yan ay kaya nang pagganahin ang mga ilaw, ang ref, electric fan, T V, washing machine, at pati aircon, lalo kung tirik ang araw maghapon. Kinabukasan ng gabi ay muli silang bumalik sa akin para iset up na yung aking mga battery sa aking inverter.
Yan. Naka na ganun.
Maliwanag dyan dahil generator yung aking ginagamit at naririnig nyo sa background yung ingay.
Sa out mo. Hindi umilaw. Pagpunto. Hindi mali. Ganyan.
Yan, umilaw na.
Opo.
Ito ay baliktad.
Hindi ay, hindi naman magbabaliktad yan. Hindi mo may susut yan. Tawag ano. Parang na.
Yung mga maliliit na wire na yan na puti at red at yung B M S na kulay red, yan yung wala sa dati kong setup. Yun yung nalagdag para mas mapangalagaan pa yung aking mga
Kuryente na yan, power.
Oo.
battery. Yan.
Pero wala pa yan sa kabahayan. At patay pa lang ay. Oo.
O, sige.
Ibig sabihin, pag inangat natin to, magkakaroon na ng kuryente.
Kuryente.
Kapag iangat mo pa yung blue doon.
Hindi na po. Ay, oo nga pala.
Yan. Boom. Oh, ba't wala?
Wala. Nakapatay ata. Ay, may oh.
Eh, parang naka-on tayo kanina.
Parang palpak, walang umilaw. Floodlight lang yung gamit ko dyan.
Teka, teka.
Yun pala, meron pang hindi napipindot yung pinaka main.
Oh, okay. Ngayon.
Yun!
Putra.
Nakapata.
Kinakabahan kasi ako eh. Baka nga hotel ko ito.
<laughs>
Ito pala yung hotel ko. Puta tragis yan.
Ayan na, meron na.
Nagalasan.
<laughs> Oh, may A C na tayo na walang ingay, gaya ng generator.
Kinabahan na. Ito eh.
<laughs> Yung biyahe namin na to ay pangalawa na. Dahil nung una, nakabili ako ng battery, pero dahil nga kulang yung aking panel, ay nag-decide ako na bumalik after one week para bumili ng panel. At eto, dalawa na lang kaming bumiyahe.
Ay, saka kwan pala.
At bumili ako ng additional na controller.
Yung
Salamat kay Sir Jet na nag-guide sa akin ng mga bibilhin at sa mga staff ng Solar Dagupan na napaka-accommodating.
Oo. Oo. Yeah. Oh, mas maganda yung ganyan para hindi ka na malito.
Parang bago na siya. Mas maganda to. Para alam na agad.
Dulo ngayon.
Ay, kukuha din.
Ay, yung nabili nyo ba nung nakaraan?
Wala po.
Plain black pa. Yung kung sir nandito.
Ay, dalawang set na.
Magko-code ka.
Ah.
Oo, mas maganda yun.
Ito ay, yung mas makapal.
Nababasag. Oo, mas maganda to.
Ayan.
Mas maganda to.
Ayan na lang. Mag magkano ba ang diferensya nila?
Wala, pareho lang po yan.
Ayun, ito na.
one hundred. Tapos ito ay thirty.
thirty pesos to. Ito ka na.
Ayan na.
Ito na lang, sir.
Oo. At kuryente.
Ilan?
Pati na.
Ito.
Mm.
Kuya.
Mm.
Ayan, nagbayad na ako niyan. Yan yung dagdag nung bayad ng mga nyug ko na pinasungkit ko nung December.
Ah.
Sir, sa inyo tayo awa.
Muna at lobat na yung cellphone ko. Baka mamatay na naman.
Pang future na yung kamusa.
At mamatay na ito.
Bro, nalilingon ko may solar.
Sige sir, sige sir.
Bis.
May paparipir sir.
Ay, pili bulan na ya.
Ning! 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 At yan na nga, tinetest yung mga battery na binili namin.
Point three.
Sige.
Walo lahat yan.
Paparehas na.
Sige.
three hundred A H, ang halaga ay fifteen thousand pesos.
three point three five. Ito yung three thousand plus ano?
Tinetest nila para siguradong walang depekto bago namin iuwi.
Ang price na tester.
Hindi sir. Two,
two six.
Ay, two six. Oh, paparehas eh.
At yan, kinakarga na yung mga panel na binili namin.
Ayun. Sobra pa ng konti.
two meters ang haba ng mga yan. At ang bigat ay twenty kilograms.
Ang bagay po. <laughs>
Yan, napakahahaba, napakalalaki. Kaya kinakailangan alalayan.
Yun pala yung may-ari na lalaki, ano?
Vlog ka, pare ko. Malang konta na camera may ni.
<laughs>
Thirty-one. Hindi.
Labing dalawa lahat yung aming binili na panel.
Malaman.
Pero dalawa lang yung sa akin dyan dahil yung sampo ay sa kasama ko.
two, four,
Dahil magtatayo daw siya ng gawaan o gagamitin daw niya yan sa mga freezer para magnegosyo siya ng ice.
ten. Last two. Ayan, loaded na. Gulong natin. Medyo nagre-reklamo na.
Par, ah, may karton pa. Kagagamitin.
Yan na sir, dose na.
dose. two, four, six, eight, ten, twelve. Ayan. twelve. Oh. Oh, noon dito kami.
Tracking mo, pare ko ya.
Yung haba niya na two meters ay saktong-sakto, front seat lang ang available. At yan, umuwi na rin kami.
Urdaneta dito, Urdaneta. Binalunan tayo.
At sa ikalawang pagkakataon ay nakita ko muli yung Manaoag Church dito sa Manaoag, Pangasinan.
Ayaw po, tanda ko na.
Nagpagawa ko ng frame doon sa pinsan ko na magiging patungan nitong mga panel dahil ilalagay ko na nga siya sa harap. So ginamit namin dyan ay mga tubular. At yung poste, ito na. Nilagyan muna namin ng mga bakal para mas makapit siya pag nilagyan ng semento. At yan na nga, natapos na rin. At ito na itsura sa may harap ng bahay. Maraming purpose yan, maliban sa may panel ka. Kapag maaraw, hindi masyadong mainit sa loob. At kapag umulan, ay hindi basta-basta matatalsikan yung terrace.
At magkano inabot? <laughs> Yung package nung una, yung one thousand watts na battery ko, kasama nung anim na battery, bali six hundred A H. Inabot siya ng, kasama na yung mga inverter niya, controller, at mga wires, inabot siya ng ninety. So two thousand eighteen, mura na yun kung tutusin. ninety thousand. And then ito, itong huli, yung panel, yung dalawa na malaki, five fifty ang bawat isa. Mura lang. four thousand three hundred kung hindi ako nagkakamali sa ang isa. <clears throat> Then, yung mga battery, ito na yung pinaka-latest ngayon na battery, yung tawag dito, kalimutan ko na yung term, hindi na uso yung mga mas naunang mga battery, ay fifteen thousand. Dati daw eighteen thousand pero nag-sale sila, naging fifteen thousand nung December. Ang lifespan, sabi nung pinagbilhan namin, kung maalagaan daw ng mabuti, aabot ng eight years. Itong mga panel, abot ng twenty-five years. So pagdating ng twenty-five years, ang itsura ng mga panel siguro no, sa panahon na yon, mas maliliit na at mas magagaan na. Ayan. Nakakatipid. <laughs> Yes, nakakatipid talaga. Pero kung kukwentahin mo yung iyong mga ginastos para makumpleto yung setup na to, aabot siya ng mahigit sandaan. At kukwentahin mo yung konsumo mo ng five years, halos ganun din. Kagandahan nga lang nito ay wala ka ng brown out. Paano kapag maghapon na umuulan? Magcha-charge pa rin siya dahil two thousand watts nga yung panel. Yun nga lang, medyo magtitipid ka sa gabi ng kuryente dahil hindi ganun ka taas yung kanyang voltaheng nakuha sa maghapon na umulan. Pero at least meron ka pa ring basic doon na kuryente, kagaya ng ilaw, electric fan, pwera aircon siyempre, T V, at iba pa. Okay, thank you very much for watching. God bless at mabuhay po tayong lahat.